So hello, what's up mga lifestyle? This is Marky Lifestyle once again. So for today's video mga lifestyle, meron lang share sa inyo, no? Kasi napakarami na pong mga toxic people sa social media, especially sa Facebook. Mag-post lang po tayo ng mga narating natin sa buhay, mga achievement natin. Napakarami na pong mga bashers kaagad, napakarami na pong kaagad mga toxic people. Like for example, this recently result ng PRC, yung license for professional teachers. Siyempre, marami pong mga emotional teachers yung nag-post, nag-share na kanilang mga experience na eto na nga, pumasok na kagad yung mga toxic people, sinasabing OA daw, paiyak-iyak. Kasi nga naman po, hindi nyo naman po talaga na-experience yung mga sacrifices, struggle na pinagdaanan namin, not only during college days. Napakarami po pong time na syempre naghirap po talaga kami. So that's why, hindi naman po ibig sabihin na shinare namin yung ganun klaseng emotions is ibabash nyo na kagad kami. So sasabihin nyo na madali lang naman, OA, hindi po ganun, ano? Napakarami po namin yung mga pinagdaanang hirap bago namin marating yung pagiging LPT. Okay? So, meron naman pong iba, may point naman sila kasi nadagdagan na naman daw yung pending na licensed teacher na almost 700,000 mahigit yung nakapasa ngayon. Then, hindi pa nagkakalahati yung pending na mga naghihintay ng item. So, in that way po, hindi naman po kagad namin iniisip na magka-item kami. Basta shinare lang namin yung mga struggle namin, shinare lang namin yung mga na-experience namin na hirap. So that's why nagiging emotions kami, nagiging emotional kami sa pag-share ng mga experience namin. Siyempre, napakalaki pong achievement yung ganun result, diba? Hindi naman po lahat nabibigyan ng pagkakataon makapasa. Okay? So, I hope, sana po wala na pong mga hatred, wala na pong mga toxic people na babatuhin yung mga teachers, yung mga passers na OA, OA, OA. So, hindi nyo naman kasi po na-experience yung mga pinagdaanan naming struggle. So, sa buhay, ho. So, napakarami po talaga mga sacrifices yung pinagdaanan namin bago kami makapasa. So, I'm proud to say, I'm proud to be LPT. Okay? So, ako nga mismo sa sarili ko, until now, nagwi-wait pa po ako ng item. Pero hindi po ako nawawala ng pag-asa, no? I know for sure someday, darating yung good news para sa akin. So, ganun pa man, huwag po tayo mawala ng pag-asa. Kapit lang, laban lang. Dahil for sure, yung Panginoon is merong malaking bagay na para sa atin talaga, pinaglaan po talaga sa atin. So, yun lang mga ka-lifestyle, no? Peace.